Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Ginoong Waven,
ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang. Ngayon, ating pag-aaralan ang pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Noong nakaraang aralin, napag-usapan natin ang pinagmulan ng Pilipinas ayon sa iba't ibang teorya, tulad ng volcanic theory at plate tectonic theory. Ngayon naman, aalamin natin kung paano nagsimula ang mga sinaunang tao na nanirahan sa ating bansa. Sa araling ito, inaasahan na kayo ay matutukoy ang pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas batay sa agham at kaalamang bayan. May isa-isa ang mga teorya nagpapaliwanag dito. Masusuri ang iba't ibang paniniwala tungkol sa ating pinagmulan. Ngayon, ihanda na ang inyong mga gamit at simulan na natin.
Pero bago tayo magpatuloy, tayo muna ay magbalik-aral.
Unahin natin ang teoryang Austronesyano. Ayon kay Peter Bellwood, isang propesor ng archaeology sa Australian National University, ang mga Austronesian ay nagmula sa Timog Sina o Taiwan. Sila ay naglakbay patimog at nakarating sa Pilipinas, Indonesia, Malaysia at maging sa Pacific Islands gaya ng Samoa, Hawaii, Easter Island at Madagascar. Ano ang ginamit nilang sasakyan sa paglalakbay? Tama, bangka na may katig. Dahil dito, nakipagkalakalan sila sa iba't ibang lugar at naipalaganap ang kanilang kultura. Sunod naman ay ang teoryang Core Population na minungkahi ni Felipe Landa Jocano, isang Pilipinong antropologo mula sa U P. Ayon sa kanya, ang mga Pilipino ay nagmula sa isang malaking pangkat ng sinaunang tao sa Timog, Silangang Asya. Nagkaroon sila ng iisang kultura. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagkahiwa-hiwalay sila at bumuo ng kanya-kanyang pamayanan dahil sa iba't ibang salik pangkalikasan.
Nahati ito sa apat na panahon. Formative period, pagala-gala, umasa sa kalikasan.
Incipient period, paggawa ng alahas, paghahabi, metalworks. Emergent period, marunong ng pagsulat, paggawa ng metal at bubog. Baranganic period, nabuo ang barangay bilang sentro ng kalakalan at pamahalaan. Ilan sa mga matitibay na patunay at pinagbatayan ng teoryang core population ay ang mga nahukay na mga labi ng mga sinaunang tao sa Pilipinas. Una, Taong Tabon. Isang patunay nito ay ang mga labi, buto, ngipin, panga ng Taong Tabon, isang Homo sapiens, nakapareho ng ibang natagpuang labi sa iba pang panig ng Timog Silangang Asya. Noong nineteen sixty-two, nahukay ang mga labi ng mga taong ito sa kuweba ng Tabon sa Lipuun Point, bayan ng Quezon, sa isla ng Palawan, na tinatayang nabuhay ang mga ito twenty-two thousand hanggang twenty-three taon na ang nakalilipas. Pangalawa, Taong Callao. Noong two thousand seven, natagpuan naman ni Doktor Arman Mijares at ng kanyang grupo sa Callao Cave, Cagayan, ang labi ng Taong Callao, mas matanda sa Taong Tabon, sapagkat ito ay tinatayang sixty-seven thousand taon na ang nakalipas. Pangatlo, Homo luzonensis. Nagpatuloy pa ang pag-aaral sa mga lugar kung saan nakita ang mga labi ng sinasabing Tao Callao sa pamumuno ni na Doktor Arman Mijares ng University of the Philippines at Florent Detroit ng Museo ng Paris. Ang natagpuang mga labi ay pagmamay-ari ng tatlong pangkat ng tao na kahawig ng Australopithecus, balingkinitang Australopithecine, Homo erectus, tao nakatindig, Homo floresiensis, taong Flores na tinawag na Hobbit at Flo, at ang Homo sapiens, modernong tao. Matapos ang masusing pag-aaral at pagpapatunay ng mga eksperto, tinawag itong Homo luzonensis, Callao man, o taong Callao, na tumutukoy sa labi ng hominid na natagpuan sa yunghib ng Callao.
Hindi rin mawawala sa ating pag-aaral ang kaalamang bayan. Isa sa pinakapopular na kwento ay ang alamat nina Malakas at Maganda. Ayon sa alamat, silang dalawa ay nagmula sa isang kawayan na nabiyak ng isang ibon. Mula noon, sila na ang pinagmulan ng lahi ng mga Pilipino. Makikita dito ang pagiging malikhain ng ating mga ninuno sa pagbibigay paliwanag sa ating pinagmulan. Ngayon, sagutin natin ito sa inyong sagutang papel. Alin sa dalawang teorya, Austronesyano o Core Population, ang mas kapanipaniwala para sa iyo? Bakit? Ano ang kahalagahan ng kaalamang bayan sa ating pag-aaral ng kasaysayan? Para sa iyong takdang aralin, gumawa ng isang tula o sanaysay tungkol sa iyong pagmamalaki bilang Pilipino gamit ang mga natutunan natin ngayon. Mag-research ng isang alamat o kwentong bayan tungkol sa pinagmulan ng tao o kalikasan at i-share sa klase.
Tandaan, mga bata, ang kabataang may alam sa kanyang pinagmulan ay may tiyak na patutunguhan. Huwag kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe kung ito ay nasa YouTube at i-comment ang inyong mga kasagutan. Ako si Ginoong Waven na nagsasabing isapuso ang aral, isabuhay ang tama. Paalam at magandang araw sa inyong lahat.
Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.